Ayun na nga guys, napasukan yung tubig ko ng baha along NLEX before mag-exit ng Filinvest. So grabe, kakaiba yung ulan dito that time, July 8, hindi mo alam yung kidlat, yung kulog, kakaiba, sobrang lakas. So sabi nila hindi pa naman dapat kami maaabutan ng baha, kaso nga lang may nasiraan dun sa bandang Filinvest. So na-stuck siya, matagal nakuha yung sasakyan, hindi kaagad kami nakalabas. So yun yung nangyari. Grabe yung pray ko dito, as in pray talaga ako, kinakabahan ako, nanlalamig yung mga paa ko hanggang sa sabi ni kuya, "Ma'am, nawawala na po yung tubig." So ang bilis talagang mawala and thank God talaga ako, grabe. Kung hindi talaga yung titigil, talagang angat na yung car namin, talagang lulutang yung car. So ang nasa isip ko lang that time is makarating ako para maka-attend ako sa birthday ni baby. Thank God kahit puyat, naka-attend pa rin ako sa birthday ni Kaylee. Tapos after that, pinalinis ko yung car. Tapos si kuya, ang bait-bait, hinatid niya kami sa sakayan para lang makasakay kami ng jeep. Then after that, kinuha ko yung car ko, kung malinis na. Tapos, dinala ko siya sa kasa kasi may signage na check engine.